Ading, pwede ka ba namin maging kaibigan?
Sige, ano ba pangalan nyo?
Ako si Junmar. Ako naman si Mark Dave. Ikaw?
Ako si Goku. Kuya, upo na kayo dito. Tara, punta natin yung mga kaibigan ko. Papakilala ko kayo.
Tara, sige.
Tara, kuya, tignan natin siya dun.
Ayun pala siya.
Kaibigan, ito nga pala si Birthday.
Mark Dave.
Ang mga pala agi ka
Uy, ako nga pala si...
Ay na, mag-ano nga kayo.
paguluhan na na.
Ako nga pala si Kaiden.
Kawang.
Tapos siya naman si Jimar. Ako nga pala si Kaigen.
Ako nga lang pala si Junmar.
Uy, Goku, sino yung mga kasama mo?
Gusto nila makipagkaibigan sa atin.
Ah, sige, ano ba pangalan nyo?
Ako nga pala si Junmar.
Ako nga pala si Aki.
Ako nga pala si Mark Dave.
Ako nga pala si Aki. Sige, tara, upo kayo.
One, go.
Ay, tol, may masamang balita ako sa inyo.
Ano yun? Ano yun?
Ah, pupunta na ako ng probinsya. Baka doon na ako titira at doon na rin ako mag-aaral.
Sige, ingat ka. Oo nga.
Sige.
Okay. Ingat ka, tol. Ingat, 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 Lord.
Ingat, ingat, ingat kayo, ingat kayo.
Patawagin po tayo. Sige na. Okay, cut, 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 cut.